Alright guys, dito naman tayo sa reverse matrix. Pero bago yan, balikan natin tong universal, okay? Di ba bumili ka ng maintenance package mo? So, nung bumili ka dyan, so kumita ka, di ba? So, ang good news dyan guys, dito sa reverse matrix, pwede ka pang kumita ng maganda. O may chance kang manalo dito. Kasi ito, monthly raffle to. So, pipili ang company ng thirty-one distributor na mananalo ng ating pot money. Okay? So, yung pot money na yan, based yan sa repeat order ng company in one month. So, yung computation na to, nag-base siya sa ten thousand sold na product. So, kapag may mga additional pa tayong product, kung halimbawa, hindi lang ten thousand ang nabenta, nasa twenty thousand, so mas malaki pa tong pot money na to. Okay? So, bukod pa yung mga parating na product, so mga additional, so mas lalaki pa talaga siya. So, ganito naman siya. Dahil thirty-one, ang bubunutin ng company, so mananalo, na mananalo, so ganito ang setup siya. Sa, sa fifth level, sixteen katao ang man-, mananalo ng ten percent based dun sa pot money. Okay? Yung ten percent, twenty-one thousand eight hundred seventy-five. So, magdi-divide yung sixteen na katao. So, ito yung pwede nilang paghati-hatian. Meron silang tig one thousand three hundred sixty-seven. Okay? Sunod na bubunutin, for example, sa fourth level naman. So, walong katao ang mananalo dyan. So, ang pot money reward nila is almost twenty percent. twenty percent ng two hundred eighteen. So, magiging ano siya, ah, forty-three thousand seven hundred fifty. So, paghahatian nilang walo, meron silang tigpa five thousand plus. Okay? Sa fourth, ah, okay, sa third level naman, apat ang mananalo ng thirty percent na sixty-five. Okay, tig sixteen thousand sila. Okay, malaking bagay na to, di ba? Nag-maintain ka lang, pag nanalo ka rito, may instant sixteen thousand ka, di ba? Okay, sa, sa second level naman, dalawa ang mananalo na forty percent, eighty-seven thousand, tig forty-three thousand sila. Laki. Sa first level, ito yung maswerte kasi one hundred percent yung pwede niyang mapanalunan sa kanya. Solo niya to, guys. Ah, yung mga winner nito, makikita mo rin sa dashboard. Nandun siya nakalagay. So guys, ha, ito, ah, estimate lang siya sa ten thousand. So paano kung after three months, nag thirty thousand to? So mas malaki yung pwede mong kitain. At ang maganda nito, raffle lang to. Okay?
Nag-maintain ka lang dito sa reverse universal natin. Okay? Pasok ka na rin dito. Chance kang mabunot sa thirty-one na yan. So, ganun siya, ganun siya guys. Kumbaga, pag nanalo ka, may pag, may pwede kang kitain na maganda sa isang gabi lang. Okay?